Magandang umaga po sa ating lahat. Tayo po ngayon ay maglilinis at magpapala. Tapusin na natin to. Dalawang linya na to para maitaniman na taniman na lang natin ulit ng sitaw. Yan po yung tinali ng bagyo, no? O baha. Siningitan ulit natin to ng mga sitaw-sitaw. Mayroong natira naman ito. Kaya lang ilan, ngayon ilan. Kaya ito siningitan natin ng panibagong sitaw ulit. Kahit paano ay mayroon tayong pang ulam-ulam kung sakali, no? At kung sakaling maganda naman ay pambinta. So ilang linya to? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10. Kailangan nating kumayod, mga kalingap. Wala tayong income. Dito tayo maglilinis. Ito, nasimulan ko na to, tatlong plat. Yan, oh. So ito na lang. Maaga tayo dahil mainit to mamaya. Oh. Mainit mamaya, kaya maaga tayong maglinis. So ayan, oh, tingnan nyo, oh, sa bundok, oh. Yun na yung araw. Yung kangkong. At kangkong ay pinapakain na lang po natin sa ating rabbit. Tuloy tayo dito sa ating paglilinis. Linis tayo. Ito po ay ginagamasan ko muna. So, tinatanggal itong mga ito para maganda yung ating pagpapala. Tapos, ilalagay po natin dito sa gitna ng ating pagpapalaan ay ng ating plot para magsisilbing pataba din, no? Yan. Yan po. Dahil po sa wala tayong makinarya at kalabaw, kaya ito, mano-mano natin nililinisan at gagardin para yan, magkaroon tayo ng garden. Takpan natin yung mga damo ng lupa.
Okay, at ipaplat na lang natin ito mamaya-maya. At tayo ay magluluto muna at magkakain ng almusal. Alagaan ko, di muna ako nag-almusal. Tinapos ko muna ito para mamaya-mayang hapon. Sakali, eh, matapos na natin to. At bukas ay pwede na ulit tayo magtanim. No? Ito ay wala na tayong pag-asa dito sa tanim natin na to. Hindi natin magkapirahan to. Kaya pang ulam-ulam na lang to. Sayang, yan pa yung mga nabaha, no? Nilunod ng baha. Ito ang ating almusal. Nakapagluto na rin tayo, no? Ang, ayan, ano man yan. Ulam natin. Okay, almusal muna tayo. Alright, thank you Lord for the food. Amen. So, kain tayo. Kangkong. May okra. Thank you. May ulit. Trabaho tayo. At ayan, nakakain na tayo ng tanghalian. Tanghalian na mga kalingap. At ito, tuloy tayo sa ating pag-plat o pagka-garden. Tuyo-tuyo na yung mga damo o yung mga ating ginamas. Tuloy natin ang ating pag-garden. So doon tayo magsimula, no, sa dulo. Tuyo no. Pwedeng sunugin, kaya lang oh, hindi ko susunugin to. Tabunan ko na lang. Malakas ng init. Lagyan natin dito sa pinakagitna ng ating kan. Tatabunan natin ng ating mga ito, bungkal-bungkal na ganito. Magsisilbing pataba din. Ayan. Dito tayo magsisimula. Simula.
Pahinga muna, pahinga, pahinga. Minute, minute, minute. Ay, mainit. At least napakalahati na natin. Sobrang na sa kalahati. Sobrang init ngayon. So ito na naman tayo, ang Pinoy. Nagrereklamo pag mainit. Pag maulan, nagrereklamo. <laughs> Ay nako, ang Pinoy nga naman. Oh. Oh. Majinit man. Ay nako. Ay, init. So muli, no? Salamat, salamat sa inyong lahat. At shout out muna sa ating mga kalingap. Salamat sa Team Kalingap, Kuya Bal, Ate Edna, Kalingap Rab. At sa mga nagbibigay kilig, no? Sa mga IDC, Jumcar, Idros, ayan, kailangan pa dyan, mga, at sa mga bago, Idpaw. Aha. Oh, so napakalaking tulong talaga ang mga love team, love team ng Team Kalingap, no? Panguna po ni Kalingap Rab and Kuya Bal. Pahinga-pahinga lang tayo saglit, ha? Tumaya, pahinga tayo. Grabe, ang init. Ay, oh, pawis na.
Katapos nating mamahinga, tapos ng ilang minuto, at tayo naman babalik ulit sa ating ginagawa. Puntahan ko lang yung aking kawil. Kasi may nakita akong yung kinakain o yung nakatira sa ilalim ng lupa. Sinubukan ko ngayon may kinain, baka sakaling makahuli. May pang-ulam. Ayun, malalaki na yung ano, yung panibagong tanim. Laki-laki. Dito, dito. Uy, wala. Yun. Grabe po lakas ng kwan dito. Tubig. Baha. Kung napapansin niyo po ito. Grabe, inakyat yung kahoy. Ayun, oh, kahoy na pa, no? Galing sa ilog. Inakyat dito, sinampa. Oh, yung pa, at kukunin natin yun pag ay may kasama tayo. Panggatong o kaya ay gawin natin display dito sa ating mga plano. Plano doon sa harap ng ating kubo. May plano po ako doon. At sana po ay mangyari, matupad. Ayan, malapit na tayo matapos dito. Sunod natin ito. Dalas. But not dalis. Tama ba yun? Okay, tuloy-tuloy. Tuloy tayo.
Alright. Ito na lang. Natapos na. Oh. Maraming tubig. Para maba to. Tawag dito ay mapalitan yung ating pawis. Ay, salamat. Okay, nakapagpahinga ulit tayo. Ito na naman. Galaw-galaw ulit. Dito naman tayo ngayon magsisimula sa bungad. Papunta roon sa dulo. Sa may ilog. Oho, nagpalit na tayo ng outfit. Dahil pawis na pawis na ang ating damit. Alright, malapit tayo. Ay, malapit na tayo sa finish line. Kaya lang, ginugutom na ako. Ay, ginugutom na. Kailangan kumain. Ay, gugutom na ako. Alright. Oh, finish line naman. Ang lambot na ako. Ay, gutom. Oh. So, mamaya ulit. Kain muna ako. Ang padaanan na lang to. Last na line. Last na plot. So, ito po yung ating merienda. Hapunan na rin to. Merienda hapunan. Para tipid. Ayan, thank you Lord for the food. Amen. Ayan, merienda tayo. Yung ulam natin umaga, hanggang ngayon hapon.
Ano? Tipid na tipid na. Yung ulo, hindi maubos-ubos. Dalawang kainan. May pangatlo pa po yan. Tuloy tayo sa ating trabaho. Tapos na tayo kumain. Yan, merienda, hapunan na. At tingnan yung araw, oh, palubog na rin. Mag alas 5 na. Doon na tayo magsisimula. Kasi dito na natin itatapon o ilalagay yung lupa na ating bubungkal dito. Kasi doon ako sanay, kanan, ay kaliwa. Ayan, oh. Yan po ay tinatabunan po natin yung mga yan para mabulok. Uy. Thank you very much. Tapos din. Ay, ay, ay. Tapos din natin ang ating plat. Yung mga may tulos. Natapos 2, 4, 6, 10 kwanto. Plat, 10 kama. Yun, may ibon sa dulo. Kanaway. Kanaway.
Kumakain ng mga bulati. Alright, so okay, thank you, thank you. Ngayon naman ay pakain tayo ng ating alaga. Yung ating baboy dun. Saka kuniho, rabbit. At yung manok ay okay na. Meron na silang pinaglilibangan doon. Bago yun, kuha muna tayo ng dayami. Dayami na may palay. Para may pagkain ng mga manok ulit bukas. Dito po, dito sa may dito sa Kapit Bukid, dito sa may pinag-anihan. Pinag-anihan ng palay. Ayun, may mga ibon. Kanaway sa Ilocano. Tagak sa Tagalog. Yung dami. Hanap tayo dito yung may palay-palay. Mapalay-palay. Dito sa maumbok-umbok daw. Yan, yan mga umbok-umbok. Dito sa may umbok-umbok. Ayan, mayroon na. Jesus, lamok. Ay, ako, lamok ka.
Hello. Hello, baboy. Ano ang pangalan, baboy? Ah, kumusta yo? Kain na yo. Ano tayo pagkain nyo? Alright. Ah, busog ka pa eh. Busog pa. Yeah. Aha. Okay. Ilang araw na ba yan? Kailan ba pa yan? Kahapon. Ay. So, pangalawang araw ngayon. Tingnan natin yung budget niya. Budget niya pagkain. Ay, pagkain natin tubig. Ah. Lagyan natin yung tubig tuman. Yan yung kinakain. Yan. Yan matunaw. Okay, enjoy eating. Yan ang ating kapaligiran. At hapon na naman. Hapon na naman, tayo naman ay magluluto ng ating hapunan kasama ang ating mga duty. So yan po ang ating routine dito sa bukid. Pagkatapos magbungkal-bungkal, magtanim-tanim, ay tayo po ay magluluto, magpakain.
So yan po yung ating naging gawa. Aha, at saka doon yung ating mga tanim na iba. So God bless sa ating lahat. Bye-bye muna. Ingat ingat tayong lahat. Ngayon, natatapos natin ang ating pagtatanim, paggagarden. Hintay-hintayin na natin ng mga 3 to 4 days. Lalabas na po yung kanyang tubo. Okay, so muli, salamat salamat ng marami sa inyong lahat. Thank you, thank you very much.